Mataas talaga yung aking sugar. Diagnose ako na approximately three hundred plus yung aking blood sugar. Talampakan mo parang namamanhid. May mga pagkakataon din na uh, sumisikip ang aking dibdib. Ako si Cielo Marquez. I am uh, fifty-seven years old at uh, taga Pateros. And uh, currently, I'm working as a corporate communications officer sa isang mutual benefit association. Actually, ang aking health concern other than being hypertensive ay uh, uh, medyo mataas, no? Actually, hindi lang med- medyo mataas, kundi mataas talaga yung aking sugar. Uh, pre-pandemic, uh, when I had my blood uh, count, um, ay uh, na- na-diagnose ako na approximately three hundred plus yung aking blood sugar. So, syempre hindi siya maganda, di ba? So, and then nagkaroon ng pandemic, so uh, hindi rin uh, naging available yung mga clinics ng mga doctors. So, tapos nasa bahay lang ako, kumakain lang ako lagi, kaya tumaas pa siya ng tumaas. And uh, later on, naramdaman ko na yung mga uh, symptoms ng uh, parang pre-diabetic uh, patient, no? So, kinabahan na rin ako. Nung malaman ko na mataas ang aking blood sugar at syempre hypertensive din ako, may kasama na rin kaba yon. And at the same time, syempre nagtatrabaho ako, di ba? So, nararamdaman ko na unti-unti humihina yung resistensya ko and then may mga masakit na sa parte ng katawan ko, no? And uh, usually kasi kapag mataas ang sugar mo, yung, yung uh, irritable ka din eh. And then yung talampakan mo parang namamanhid. So lahat yan nararamdaman ko. And may mga pagkakataon din na uh, sumisikip ang aking dibdib. So nahihirapan akong huminga, especially kapag medyo stress na ako sa trabaho. So kinabahan na rin ako, no? Nagpatingin ako sa doktor. May mga binigay namang gamot, pero yung gamot na binigay, parang feeling ko ang bagal naman ng uh, epekto sa akin, no? Hindi masyadong nakatulong. Isang araw, while I was browsing Facebook, ay uh, nakita ko ang isang advertisement uh, or isang ad ni, ng Flavo Mix. So, nakita ko may testimonial, may video, nabasa ko. At uh, naging interesado ako because medyo namumroblema na nga ako nung panahon na yon dahil sa sobrang taas ng sugar ko. And uh, binasa ko siya. So, nakita ko yung mga reviews, magaganda yung mga reviews. And I decided to try Flavo Mix. So, nag-order ako online. And uh, siguro in just one week, dumating yung, yung bottle sa akin. At uh, nagsimula na akong mag-take ng Flavo Mix. Nagpapasalamat ako na na-discover ko ang Flavo Mix kasi Para talaga siyang <laughs> milagro. Actually, yung isang testimonial video na napanood ko, sinasabi nung patient, milagro talaga ang Flavo Mix sa kanya. And true enough, sa akin din, ganun din yung nangyari because at a week after I started using Flavo Mix, nakaramdam na ako ng paggaan ng katawan ko, nagiging energetic na ako, tapos yung pamamanhid ng talampakan ko biglang nawala. And patuloy ko siyang iniinom until now, siguro magto two years na akong umiinom. Uh, one time, actually, medyo kabado na ako kasi nun magpatingin ng ano eh, ng blood sugar, no? So, hindi pa ako nagpapa-check up. But one month ago, nagpa-check up ako and uh, lo and behold, ang aking blood sugar ay nasa one hundred na lang. And yung aking uh, hypertension ay namamanage ko na rin. So, dati umaabot ako regularly, ang blood pressure ko ay nasa one hundred forty. Pero ngayon, nung pag nag-check ako, ay nasa one ten na lang siya, one hundred twenty, uh, over eighty or over seventy. So, sobrang naging normal na yung aking uh, blood pressure and yung aking blood sugar. Nagpapasalamat ako sa Flavo Mix dahil sa Flavo Mix ay uh, bumuti ang aking pakiramdam, bumaba ang aking blood sugar, at naging normal ang aking blood pressure. Salamat, Flavo Mix!